Laking gulat ng isang lalaking nagngangalang Chuck nang makita niyang tumutulo ang tubig ulan sa marangyang bungalow na binili niya sa malaking halaga. Agad siyang kumuha ng litrato at ipinadala sa property agent na tahimik na minumura siya. Pagkatapos noon ay nagtungo siya sa studio ng kanyang asawa para tingnan kung may tumutulo rin bang tubig doon. Ang kanyang asawa, si Maria, ay isang fashion designer at gumagawa ng isang live session noong panahong iyon na nagbabahagi ng kanyang karanasan sa pagdidisenyo. Sa kabutihang palad, ang kanyang studio ay ganap na tuyo. Noon napansin ni Chuck ang isang matandang mannequin na nakatayo sa sulok ng silid, isa na talagang nagustuhan ng kanyang asawa, kaya dinala niya ito sa bagong bungalow. Pagkatapos ay lumabas siya ng bungalow para tingnan kung may iba pang issue. Noon lang, nabangga niya ang isang kapitbahay na si Larry, na nagulat na nabili na nga ang bungalow. Pag-uusap, ibinunyag ni Larry na doon nagpatiwakal ang dating may-ari ng bungalow. Natigilan si Chuck sa narinig dahil hindi pa ito nabanggit ng ahente. Bumalik siya sa bahay at nagsimulang tumingin muli sa mga leakage na larawan. Doon niya napansin ang isang shotgun sa isa sa mga larawan, kahit na walang mga armas sa bahay. Naguguluhan siya kung saan nanggaling ang baril. Ngunit ang mga kakaibang pangyayari ay hindi tumigil doon. Kinaumagahan, habang naglalakad siya sa hardin ng bungalow, nakita niya ang modelo ng mannequin ng kanyang asawa na kakaibang nakatayo sa hardin. Maya-maya lang, dumating ulit si Larry at sinimulang suriin ang sitwasyon. Nagsimulang maghinala si Chuck na maaaring ito ay isang kalokohan ng kanyang nakababatang kapatid na babae, na naging hindi matatag ang pag-isip mula nang maaksidente ang kanilang ina ilang buwan na ang nakakaraan. Pinayuhan siya ni Larry na bigyang pansin ang kalagayan ng pag-isip ng kanyang kapatid. Iminungkahi rin niya na pumunta siya sa malapit na pampublikong aklatan at basahin ang tungkol sa kasaysayan ng lugar. Kasabay nito, inanyayahan din siyang dumalo sa isang pulong ng isang lokal na grupo. Sa hapon, pumunta siya sa silid-aklatan at habang nagliligpit ng mga libro, sa wakas ay natagpuan niya ang isa na naglalaman ng malalim na kasaysayan ng maliit na nayon. Aalis na sana siya, napansin niya ang ilang mga librong nakakalat sa sahig. Sa sandaling iyon, nakaupo si Ashley sa malapit at umiiyak. Binalaan niya ito na huwag masyadong interesado sa mga lihim ng nayon, o ang mga kahihinatnan ay maaaring maging lubhang mapanganib. Ngunit naisip ni Chuck na siya ay baliw at hindi pinansin ang kanyang mga salita. Kinuha niya ang mga libro at pumunta sa counter ng library. Nang makita ng librarian ang mga libro, nanlaki ang kanyang mga mata. Agad niyang binalaan si Chuck na huwag tuklasin ang partikular na lugar na iyon dahil wala pang nakakarating dito hanggang ngayon. Sumagot si Chuck na wala siyang naisip na ganoon. Gusto lang niyang maunawaan ang kasaysayan. Ikinuwento rin niya sa kanya ang tungkol sa umiiyak na babae at ang mga nakakalat na libro sa sahig. Biglang naging seryoso ang librarian at mabilis na umalis. Tahimik na umuwi si Chuck. Pagdating sa bahay, nagsimula siyang magbasa ng mga aklat na konektado sa isang lihim na kumperensya mula 1980. Biglang tumunog ang doorbell. Sa pintuan nakatayo ang kanyang matandang estudyante, si Olivia, na dumating para sa isang aralin sa musika. Si Chuck ay isang guro ng musika at noong araw na iyon ay isang bagong estudyante ang pumapasok sa klase sa unang pagkakataon.
Sa simula, medyo kinakabahan si Olivia, kaya pumunta si Chuck sa kusina para kumuha ng tubig para gumaan ang mood. Ngunit sa sandaling iyon ay napuno ng tunog ng piano music ang silid na parang isang propesyonal na pagtatanghal. Laking gulat ni Chuck dahil paglingon niya ay nakatayo si Olivia sa pintuan ng kusina. Nang makita ito, pareho silang natigilan. Habang pabalik si Chuck sa piano, tumahimik ang lahat at walang bakas ng babaeng binanggit ni Olivia. Si Olivia na takot na takot ay agad na tumakbo palayo doon. Noong gabing iyon, nang mag-isa si Chuck dahil lumabas ang kanyang asawa para sa trabaho sa opisina, dumalo siya sa garden club meeting na sinabi sa kanya ni Larry. Doon, isang sensitibong paksa ang pinag-uusapan, isa na kadalasang mas pinipili ng mga tao sa nayong ito na huwag hawakan. Anim lang ang tao sa meeting at napansin ni Chuck na nandoon din ang taong nagtatrabaho sa library. Pinag-usapan nila ang tungkol sa isang batang babae na nagngangalang Helen Foster na kamakailan ay nagtangkang magpakamatay. Sinabi ng librarian na ang insidente ay nagpapaalala sa kanya ng isang lumang kaganapan mula 1980 nang ang isang babaeng nagngangalang Helen ay nagpatay ng kanyang sariling buhay. Ang kanyang anak na babae ay patuloy na binubuli sa paaralan at walang tumulong. Sa kanyang pighati at galit, binaril niya ang sarili sa kanilang tahanan. Mula noon, taon-taon na ang misteryosong pagpapakamatay sa nayon. Naniniwala ang mga tao na ang lahat ng ito ay nangyayari dahil sa espiritu ni Helen. Naniniwala silang magpapatuloy ito hanggang sa matuklasan ang katotohanan tungkol sa bahay ni Helen, na ngayon ay nawala sa lahat. Ang pagpupulong ay unti-unting naging mas nakakatakot, at ang lahat ay nagpasya na tapusin ito. Ngunit paglabas na pagkalabas ni Chuck, narinig niya ang tawa ng isang babae na nagmumula sa kalapit na lumang simbahan. Sa sobrang takot ay nagmadali siyang umuwi at nagtungo sa silid ng kanyang kapatid na si Isabel. Hindi pa rin naaalis ni Isabelle ang pagdadalamhati sa pagpanaw ng kanilang ina, at madalas na binabangungot kung saan paulit-ulit niyang nakikita ang kanilang ina. Sa tuwing nangyari iyon, lalapit siya kay Chuck at ibabahagi ang kanyang mga takot na gumaan ang pakiramdam. Nang gabing iyon, binisita siya ng kaibigan ni Isabel sa paaralan na si Luke. Si Luke ay nakatira sa nayong ito mula pagkabata at pamilyar sa marami sa mga nakakatakot na kwento nito. Ikinuwento niya kay Isabelle ang buong kwento ng pagpapakamatay ni Helen ng detalyado. Nang gabing iyon, habang natutulog si Isabelle, biglang bumukas mag-isa ang ilaw ng banyo. Bumangon siya at pinatay ito, ngunit maya-maya, bumukas muli. Naisip niya na maaaring may issue sa switch, kaya tinanggal niya ang bulb at inilagay sa bedside table. Ngunit sa sandaling sinubukan niyang matulog muli, isang kakaibang bagay ang nagsimulang mangyari. Ang mga mahiwagang pangyayari ay hindi tumitigil. Kinaumagahan, nang magising si Isabel, nakita niyang sumisikat na ang araw. Noong una, naisip niya na baka isang masamang panaginip ang lahat, ngunit nang tingnan niya ang bombilya sa bedside table, napagtanto niyang totoo ang lahat ng nangyari sa gabi. Mula noon, taon-taon na ang misteryosong pagpapakamatay sa nayon. Naniniwala ang mga tao na ang lahat ng ito ay nangyayari dahil sa espiritu ni Helen. Naniniwala silang magpapatuloy ito hanggang sa matuklasan ang katotohanan tungkol sa bahay ni Helen, na ngayon ay nawala sa lahat. Ang pagpupulong ay unti-unting naging mas nakakatakot, at ang lahat ay nagpasya na tapusin ito. Ngunit paglabas na pagkalabas ni Chuck, narinig niya ang tawa ng isang babae na nagmumula sa kalapit na lumang simbahan. Sa sobrang takot ay nagmadali siyang umuwi at nagtungo sa silid ng kanyang kapatid na si Isabel. Hindi pa rin naaalis ni Isabelle ang pagdadalamhati sa pagpanaw ng kanilang ina at madalas na binabangungot kung saan paulit-ulit niyang nakikita ang kanilang ina. Sa tuwing nangyari iyon, lalapit siya kay Chuck at ibabahagi ang kanyang mga takot na gumaan ang pakiramdam. Nang gabing iyon, binisita siya ng kaibigan ni Isabel sa paaralan na si Luke. Si Luke ay nakatira sa nayong ito mula pagkabata at pamilyar sa marami sa mga nakakatakot na kwento nito. Ikinuwento niya kay Isabelle ang buong kwento ng pagpapakamatay ni Helen ng detalyado. Nang gabing iyon, habang natutulog si Isabelle, biglang bumukas mag-isa ang ilaw ng banyo. Bumangon siya at pinatay ito, ngunit maya-maya, bumukas muli. Naisip niya na maaaring may issue sa switch, kaya tinanggal niya ang bulb at inilagay sa bedside table. Ngunit sa sandaling sinubukan niyang matulog muli, isang kakaibang bagay ang nagsimulang mangyari. Ang mga mahiwagang pangyayari ay hindi tumitigil. Kinaumagahan, nang magising si Isabel, nakita niyang sumisikat na ang araw. Noong una, naisip niya na baka isang masamang panaginip ang lahat, ngunit nang tingnan niya ang bombilya sa bedside table, napagtanto niyang totoo ang lahat ng nangyari sa gabi. Agad naman itong sinabihan ni Isabel sa kaibigang si Luke. Maya-maya lang, tumawag ang kapatid niyang si Chuck, at sinabihan siyang umuwi kaagad. Pag-uwi niya, nakita niyang takot na takot ang kanyang hipag na si Maria. Actually, kanina lang, nag-live session si Maria sa design studio niya nang may nangyaring kakaiba. Nagsimulang gumalaw ng kusa ang mga kamay ng mannequin sa likod niya. Agad siyang tinawagan ng kanyang matalik na kaibigan na nanonood ng live, ngunit naisip ni Maria na siya ay nagambala tungkol sa damit pangkasal, kaya nagpadala siya ng isang video na nagpapaliwanag na ang damit ay handa na. Gayunpaman, nang umupo siya muli sa harap ng kamera, nagulat siya. Ang mannequin ay nawala, hindi man lang niya napansin na gumagalaw ito. Ang kanyang mga kaibigan ay nagsimulang magpadala ng kanyang mensahe pagkatapos ng mensahe na humihimok sa kanya na lumabas kaagad sa silid, ngunit hindi ito pinansin ni Maria at ipinagpatuloy ang live session. Maya-maya pa, nang ipakita niya ang damit ng mannequin, nakita niyang wala ito. Biglang may narinig na malakas na ingay mula sa katabing kwarto. Medyo nagulat si Maria, ngunit sa kabila ng kanyang takot, maingat siyang lumipat sa silid. Noon lang niya napagtanto ang katotohanan tungkol sa dummy model. Nang marinig ni Chuck ang lahat, dumating siya nang hindi nag-aksaya ng anumang oras. At sabay nilang sinunog ang dummy. Ipinaliwanag ni Chuck na ang dating may-ari ng bungalow ay nagpakamatay doon, na maaaring nag-iwan ng negatibong enerhiya. Napagdesisyonan na alis na sila sa bungalow. Sinabihan si Isabel na mag-impake ng kanyang mga gamit at lumipat sa college hostel. Lumapit din doon si Luke para tumulong. Sa panahong ito, nahulog ang mga mata ni Luke sa isang larawang nakasabit sa dingding. Magkasama iyon ni Isabelle at ng kanyang ina. Sinabi niya kay Isabelle ang isang bagay na nakakagulat. Ang iyong ina ay hindi tumingin sa lahat tulad ng iyong inilarawan sa kanya. Ang kalagayan ng larawan at ang presensya ng iyong ina sa loob nito ay ibang-iba. Natigilan si Isabelle at agad na ibinunyag na ang kanyang ina ay pumanaw ilang buwan lamang ang nakalipas sa isang aksidente. Nang marinig ito, natigilan si Luke dahil nakita niya kamakailan ang ina ni Isabel na palakad-lakad sa bahay.
Habang naguguluhan at nag-isip pa sila, bigla na lang nilang narinig ang tunog ng mga kagamitan na nahuhulog sa kusina. Sa takot, pareho silang nagmamadaling bumaba. Ngunit pagkababa nila ay tuluyan nang nag-iba ang atmosphere sa bahay. Ang silid ay hindi karaniwang malamig at ang hangin ay nagdadala ng kakaibang paghikbi na parang mga tunog. Hindi nakayanan ni Luke at lumabas ng bahay na may palusot. Pagkaalis na pagkaalis ni Luke, narinig ni Isabel na may mahinang tumawag sa pangalan niya mula sa likuran. Sa takot, lumingon siya ngunit wala siyang nakitang tao. Sa sandaling iyon, dumating si Maria at sinubukan siyang pigilan, ngunit iginiit ni Isabel na alisin niya ang katotohanan sa likod ng misteryo. Sa takot, pareho silang tumakbo pabalik sa kanilang mga silid. Maya-maya, may sumigaw mula sa kwarto ni Maria. Lumapit si Isabel sa kanya. Unti-unting bumukas ang pinto ng mag-isa. Labis na natakot si Maria. Umiiyak na tumakbo papasok sa kwarto ni Isabel. Bakas sa mukha niya ang takot at tumutulo ang dugo sa ilong niya, pero hindi niya alam kung ano ang nangyayari sa kanya. Nang medyo tumahimik na, bumalik si Luke. May hawak siyang lumang mapa. Sa katotohanan, ang espiritu ng babaeng nagpakamatay ilang taon na ang nakakaraan ay kinuha na ngayon ang katawan ni Maria. Sa kabilang banda, natagpuan ni Chuck ang isang kahoy na kahon sa ilalim ng lupa na naglalaman ng ilang mga sulat na nakasulat sa paaralan. Lahat sila ay nasa parehong sulat kamay ng babae at naibalik. Ang kanyang address ay nakasulat sa mga liham na ito. Napagtanto ni Chuck na ito ang kasalukuyang address ng bahay, 825 Forest Road. Naunawaan na niya ngayon na ang lumang address at ang kasalukuyang address ay pareho, at iyon ang dahilan kung bakit ang espiritu ay dumating sa bahay na ito.